Video! Ito naka-video na. May pag-video pa talaga.
Hoy, awat.
O, talon daw, talon daw. Video daw, video. O.
Lana.
Nakapaglaro ka ng may update?
Hoy, ani, ay, ayam.
Kapag di naman ako nag-update kagabi pala. Lumagsisan ako dito, offline ka. Online, offline ka, di ka online.
Wait, wait.
Madaling araw na ako, huwag ka! Nung madaling araw. Di ba one, nung, uh, nung one hour ka, pinairam ko muna kay Maureen.
Atat.
At yung nakita ko,
Ba't ka pa, ba't ka pa aakyat yan?
Papa. Atot pa. Damit yan ni Papa.
Tatalon ka rito?
Eh.
O, sige nga, sexy mo nga.
naglaro ako, Grow a Garden. Tapos eh, marami na rin ako Pati nga, egg shop eh, nagbukas lahat ng egg eh.
Naghahanap pa ng sakit ng katawan.
Pati nga lahat. Pati nga egg shop eh. Puno ng ano eh.
Ate.
Hindi mo kaya?
Aha. Ganito lang yung minsan, oh. Lang. Ganito lang yun to, ah. Ganito kasi yun minsan.
Kinuha ni Jimbo?
Ganito yan, ah. Yan. Good.
Done!
Hello. Hello.
Let's go, let's go.
Hello. Alright.
Yay!
Ito. May na lang. Uy.
Ngayon lang.
Papa. Pa. Pa. Toto. Yaya. Oh.
Isa-isa lang ha.
Atan.
Si Atong muna, si Atong. Baka tumama yung ulo mo sa taas. Talon.
Ate. Hoy, aton.
Mau, tumama yung ulo mo sa taas ah.
Tumama doon sa taas. Oh. Ew, dami niya talagang alam.
Hey.
May pakit-akit pa kayo.
Ato. Ato. Pa. Ato.
Akit na.
Pa. Papa.
Hi, my name is Tommy. Ano yan?
Anan. At.
Hmm, isa-isa lang, isa-isa lang. Mama, mamaya ka na tumalon na kasi alanganin yung ulo mo dun sa taas, oh. Si Atong muna. Ikaw muna, Atong. Mamaya ka na tumalon. Tatama yung ulo mo dun, oh. Sa kanto. Talon na, anak.
Talo na.
Talon na, bunso.
Aton.
Hindi, ikaw muna. Ikaw muna. Okay, ikaw muna.
Atawa. Ate.
Yeah! Okay, dito ka, dito ka umurong. Dito ka tumalon sa gilid. Dito, yan. Diyan ka tumalon. Sige na. Yeah! O, tama na, tama na.
Yeah!
Bukas naman ulit.
Punta kayo dito bukas, ta?
Stop it! Stop it!
Dito kami matutulog eh.
Yeah!
Stop it! Stop it!
Ngayon? O bukas? Ay, kila tita pala.
Hoy, ani, ato.
Kila tita ma? Kila tita Bebe.
Hi.
O, love mo muna, mag-love muna kayong dalawa. Love. Mag-love, love kayo, mag-love.
Uy, ayam. Pa.
Golden golden golden.
Uy, love. Mag-love kayong dalawa, mag-love.
Pa, ayam.
C M ka.
Mag-love kayong dalawa.
Pa, ayam.
Grow garden ka.
Pa, ayam.
Oh. Ha?
Ayam.
Saan ka ba
Pa.
Ah, ay,
naglalaro?
Pa, ayam.
butas. Ayan, alam.
Tara, dumating na si Lola. Bakit?
Atat.
Wala.
Butas.
Joke lang, wag. Nagtitinda akong kalamay eh.
Atat.